Sinabi nga ito ni Anthony Edwards matapos nga silang malaglag laban nga dito sa Oklahoma City Thunder out of the playoffs. Pero unahin natin itong si Mike Conley kung saan sinabi niya na marami nga daw silang pinagdaanan para daw umabot sa punto na ito. Kaya naman daw super proud siya para sa kanyang team sa kanilang ang ginawa. Even though masakit pa nga daw ito ngayon itong kanilang nararamdaman at lalo na nga daw siya personally ay talagang nasasaktan siya sa kanilang pagkatalo, pero proud pa nga rin siya. Pero sabi ni Conley ay special daw ang kanyang feeling din at the same time na kanyang nararamdaman dahil parte daw siya ng isang NBA team, netong Wolves team na ito na kayang i-handle nga daw many of the adversities na kanilang ang kinaharap. Yes, masakit nga daw ito at the moment, pero they will continue to work nga daw as a team para maging handa nga daw sila for next season. And then ito naman si Anthony Edwards ay natanong nga siya kung bakit tambak daw agad sila sa Thunder kahit sobrang aga pa lang sa laban. Ang sagot niya ay simple lang naman daw ang sagot dyan dahil ang Thunder team abay they came ready to play, samantalang silang Wolves team abay kabaliktaran, hindi nga daw sila ready. There's not much na pwede mo nga daw tingnan at i-breakdown sa mga ganitong klaseng game. This Thunder team is ready daw for this game and they did what they are supposed to do and then they win the game. He actually don't know nga daw what happened dito sa Wolves team kung bakit ganito ang kanilang naging performance. Pero sa kanya ay sila daw ay dinominate netong ang OKC Thunder sa umpisa pa lang ng laban. Pagka-jumble pa lang ay domination agad ang nangyari. Kaya nga daw wala siyang masabi kung hindi bigyang credit natin itong ang OKC Thunder at good job daw talaga ang kanilang ginawa this game number 5. Sabi niya rin itong Thunder team na ito abay talagang they are a great team and they are well coached. Sabi niya pa rin simula daw sa kanilang top player hanggang sa dulo ng kanilang bench ay talagang magagaling daw ang kanilang mga players. Dinescribe niya nga rin itong OKC Thunder team bilang 15 puppets nga daw with one string. In one order nga gumagalaw itong OKC Thunder at ang nagkocontrol nga sa kanila ay ang kanilang head coach. Kumbaga lahat-lahat sila ay alam ang gagawin sa court at kaya naman itong nangyari game number 5 tambakan. Kaya naman daw ang tanging masasabi niya lang ay congratulations dito nga sa OKC Thunder team and actually masaya nga daw siya for them. Pero ayon na rin mismo dito kay Anthony Edwards na ngayong off-season daw ay nobody in the NBA will work harder than me. Meaning lang dyan neto nga ni Ant-Man na talagang ibubuhos niya nga ang lahat ng kanyang atensyon on working on his game this upcoming season, working on his weaknesses at mag-improve pa nga sa kanyang paglalaro. Kagaya nga nung pag-i-improve na ginawa niya from last year to this year. So mukhang ang by next season, abay a much better version na naman ni Ant-Man ang ating makikita nang dahil ipinangako niya nga dito sa interview na no one will work harder than me ngayong off-season. So, yan nga ang mga nasabi na ito nga ni Anthony Edwards pati na rin ni Mike Conley. Etong si Edwards binigyang kudos itong ang team ng Thunder, pero at the same time abay parang nagbanta nga siya patungkol sa Anthony Edwards na makikita ng NBA next season.